So guys, naplatan naman ako guys, oh. Lakad ako. Layo na naman to guys. Papasok ako. Wala pa ako. Oo. Ah, ah. Nabili ko pa yung nabili ko na ng ulam yung pangbulkit ko guys. Ano? Wala na ako pang bulkit. Lalakarin ko na lang tong Makati. Dito pa ako sa ano, sa Santo Niño. Dito ako na kwan, na-plat sa <coughs> may ano, tapat ng ospital. Ang ospital ng Pateros sa uh, Santo Niño. Ah, platan. Malabo kamera ko ah. Ah. Ano? Ah, ah. Ah. Ano oras ako makarating ito? Ah. Dulas pa ako. Oo, flat. Panghuli ko. Sumabog. Nakadaan ako sa lubak. Ah, uh, lakad tayo ngayon guys. Lakarin natin yung ano, Santo Niño to Makati. Ah, anong oras tayo makakarating doon? Ah, wala na kasi ako pang ano, pang bulkit. Tama lang yung baon ko kasi isang daan lang. Eh, yung isang daan binili ko na ng ulam eh, pang ano, almusal. Okay. Tiisin natin to guys, ha? Basta makapasok lang. Uh, walang problema yung lakad na yan. Ang kapalitan ko, maghintay lang yan doon. Uh, basta pumasok lang tayo. Uh, walang vulcanizing dito. Yan lang. Tayo. Lakad tayo.